Lugaw daw ni. Sa may nga lugaw na. Daghan pa man ang sagol kaysa sa rice. Huh? Nga na shrimp. Mm, shrimp. <laughs> Mushroom. Pork. Ang gamay ra kayong rice. Puro ni siya mga gulay-gulay. Oh. Sabaw dayon. Nga naa po'y pork. Tapos naay mga ginseng, naay mga kuan. Char char. Ah, sarap. Gulay-gulay. Mm. Mm. Sarap. Mm. Gabi na dari sa HONGKONG. Mm. Hello. Nice kay ba sa gabi eh. Ay, kinahanglan jud ta magtigom para makatigom na ta. Pwede na ta mag for good, makauli na ta. Kapoy gid baya oy, manarbaho sa gawas ba? Bisag malingaw kay nag day off nimo pero as in kapoy gyud, di jud lalim. Muna kamo bitaw no kanang padulongay pa sa ano sa laing nasod niya nang mahigaman ta no kay dako tag sweldo ana. Pero dili gyud nato i-waste ang atoang sweldo no, kinahanglan ipahimutang gyud nato kung unsa nga atong plano nga kanang kuan kanang paliton nga property baron, balay or unsa ba, or tigom ka para sa imuhang kuan business imong ginabuhaton kay dili gid lalim nga manarbaho sa gawas. Lawas ra gyud agdon kay naa gyud time nga kapoy gid ang lawas nato. Kaya sa atong utok pero ang atong lawas man kapoy na. Para sa akoa, sa una nag-edad pa ko og mga thirty, twenty-eight, thirty ana. Okay okay pa ko, akong hunahuna, akong lawas okay ra. Karon bitaw na forty na ko. Oh my God. <laughs> Kapoy na gyud kaayo. Pero sige lang para sa anak kay second year college na man gud akong anak, then need gyud siya og um support no. Need gyud kay samot na nga pilion nato nga sa university mo mag-eskwela ana. Di gyud lalim magpa-eskwela og anak. Oh my God. Labi na sa atong mga single parent ano, sus di gyud lalim. So nice lang gid siya ang kuan. Oh, nice lang gid siya no. So di gid nako gina-waste ang time no nga kana bitaw makakap maka-capture bitaw kong mga nice nga mga views inana. Oh, nag-ulan na pud guys. Oy, rain, rain, go away.
Kung ganahan jud ko mag-ulan, maka-capture bitaw kong mga nindot bitaw nga kanang mga kuan bitaw inana dili gyud nako gasayangon no, kay kung mag for good na ko ma-miss dayon nako tong mga time nga kanang kuan kanang inana kanang nindot pa kayo ang kanang mga kuan nimo, mga view inana, tapos wala nimo gi-capture bitaw. Balik tag kaon ay sa moka. Nabi mi sardinas namalit mi. Hmm, sa akong kauban sa balay. Sardines is a five dollars. So ang H K dollar dari kay seven point twenty inana. So na pwede dili halang. Ayun. Palit po mi coffee mate. Libre man noon dari pero naa gyud time nga kanang maulaw biya ta magsige pangay ta sa atong amo no. So palit mi amo ah. Ngaon na dayta eh tiwas. Kay nag-ulan na ra ba. Mm. Bye bye, mangaon ta.